Alright, isang magandang hapon sa lahat. Isang magandang hapon Luzon, Visayas at Mindanao. Isang magandang hapon sa lahat ng ating mga followers. Sa lahat po ng ating mga mahal na manonood. Welcome back pong muli sa akin pong channel na ATS Tambayan. Ngayon pong hapon ay magluluto po tayo ng sisig na isda. Ayan, umpisahan po natin sa paghihiwa ng sibuyas. Yan, mega mega love shout out po sa lahat ng nanonood ng ating video. Ayan, at siyempre po, susunod na po natin yung bawang. Kailangan muna natin dikdikin ang bawang bago po natin ito hihiwain. At kung naligaw lamang po kayo sa aking YouTube channel na ATS Tambayan, huwag niyo pong kalilimutan, paki-subscribe naman po ninyo mga mahal kong manonood. At siyempre, paki-likes na rin po ng aking video. Maraming marami pong salamat. Ayan, kita nyo naman po mga mahal kong manonood, pagkatapos ating dikdikin, binalatan at hiniwa yung bawang. Ayan, ang sinunod na po natin ay yung siling green. Maliliit lamang po yan mga mahal kong manonood yung paghiwa sa siling green. Ang lulutuin po natin ngayon mga mahal kong manonood ay naiiba kasi ano siya, isda. Gagawin po nating sisig. Ayan, sisig na isda. Gamit po natin ay bangus na isda. Yun po ang gagawin nating sisig. Ayan, sumunod po mga mahal kong manonood yung kalamansi. Kailangan natin hiwain natin yung kalamansi. Medyo ano po tayo ngayon dahil inaatake po tayo ng ating kalaban. Ayan, nagamit na po tayo ng tukwa. Tukwa po yan mga mahal kong manonood. Medyo ano po tayo ngayon, atakado po tayo ngayon ng aking sinus. Kaya medyo naiba po yung aking boses. Pagpasensyahan nyo na po mga mahal kong manonood. Ayan na po mga mahal kong manonood yung bangus.
Ano na po yan mga mahal kong manonood, yung bangus na yan, prinito na po yan. Bali, binili po namin sa palengke, pinabunlis na po namin. Pagkatapos pong ipabunlis namin, prinito namin. Bago po natin gagawing sisig. Pwede nyo po itong gayahin mga mahal kong manonood. Subukan nyo po itong gawin sa inyo pong tahanan, lalo na kung mayroong konting kasiyahan, pwedeng gawing pampulutan, ika nga. <laughs> Pwedeng pampulutan, pwedeng pangulam. At siyempre, pwede rin pong pangnegosyo o kaya pagkakakitaan. Ganyan. <laughs> Kumbaga, all around, ika nga. Ayan na po, mag-ano po tayo ng mantika. Dahil tapos na po nating mahiwa yung bangus. Ayan po yung ano, tukwa po yan mga mahal kong manonood. Ginawang cubes yung tukwa. Tukwa, yan. Hindi tukwa. <laughs> Kailangan prituhin muna natin yung tukwa. Masarap po ito mga mahal kong manonood kung gagawin ninyo. Hindi lang po sa bangus pwedeng gamitin o gawing sisig. Kahit na po anong klase o anong uri ng isda, pwede nyo pong gawin. Gayahin nyo lang po itong video na to at ang kaibahan lang po ng gagawin ninyo, hindi bangus yung gagamitin yung isda.
Dahil bago po namin ito blinag, nagtry po muna kami. Pangalawang luto na namin po ito, mga mahal kong manonood, bago po na namin ito binablog. Kasi yung unang luto namin, hindi namin binablog para kailangan masubukan muna namin kung swak ba sa panlasa. Ayan na nga po, mga mahal kong manonood. Magigisa na po tayo. Ayan po yung bawang. At syempre, ayan na po yung sibuyas. Bango. Nakakagutom pag naamoy mo ang bango. Ayan na nga po yung hiniwang maliliit na prinitong bangus. Wag lang po, kailangan lang po mga mahal ko manonood, pag nag-ano kayo ng sisig na isda, yung paghimay nyo po, siguraduhin lamang po na walang mapasamang tinik. Ayan, at siyempre, inilagay na rin po natin yung tukwa. Ayan, naglagay po tayo ng kaunting toyo. Bali, silver swan po yan, mga mahal kong manonood. Ayan, ayan po yung mayonnaise. Sarap ah. Ayan, mega mega love shout out po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga nanonood ng ating video. Ayan, saan man po kayo ng panig ng mundo naroon, mega mega love shout out po sa inyong lahat at maraming maraming pong salamat. Ayan na nga po, inilagay na po natin yung siling green. At syempre, naglagay din po tayo ng Mama Sita's Oyster Sauce. <laughs> Ayan, oyster sauce po yan, mga mahal ko manonood. At syempre, naglagay din po tayo ng pamintang durog.
Kita niyo po mga mahal kong manonood, oh. Sa itsura pa lang, ang sarap na. Tulad po ng aking sinabi, pwede niyo po itong gawin o gayahin sa inyo pong tahanan. Pag mayroong kaunting okasyon, kung mayroon po kayong okasyon, pwede niyo po itong iserve habang nag-iinuman o nagkakasiyahan. Ayan. Pwede gawing pampulutan. Ayan, naglagay po tayo ng Magic Sarap. Pwede rin po itong gawing pang-ulam. Pwede nyo po itong gawin pag mayroon po kayong bisita. Ayan, yan po ang gawin nyo po yan. At siyempre, hindi po na wala yung itlog. Ayan, naglagay din tayo ng itlog. Pwede nyo rin pong dagdagan niya ng sili, mga mahal kong manonood, kung gusto ninyo. Lagyan nyo po ng siling labuyo para umanghang masyado. Pero kung gusto nyo pong ang anghang katamtaman lamang po ay tama na yung siling green.
Ayan na nga po, mga mahal kong manonood, yung finished product natin. Ayan, yung kalamansi. Ayan, may ano pa ng siling green ha, siling pula. At siyempre, may itlog pa po siya. Ayan, yung pinaka-toppings niya. Pwede nyo po itong pagkakakitaan, mga mahal kong manonood. Sisig na isda. Yan, ang ginamit po natin isda, bangus. Depende po sa inyo ko po kung anong isda ang inyong gagamitin. Basta't siguraduhin lamang po na walang tinik. Ayan, at mega mega love shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming pong salamat sa patuloy po ninyong pagtangkilik sa aking channel na ATS Tambayan. Basta Tambayan, ATS ang inyong pupuntahan. Bye-bye! I love you all. God bless to one and all.